Yan, ang lalaki ng dahon. Napakalalaki niya talaga. Oh. Yan, oh, malaki pa sa kamay ko. Yan. Ayan, hanggang siko ko yan. Oh, laki. Diba? Ayan, welcome back po ulit sa aking channel. So, tingnan natin yung mga bugis. Ayan, tag-ulan na ngayon. Pero may bulaklak pa rin yung ilang mga bougainvilleas dito. Tapos, ayan, nagtutubuan na yung mga caladium. Nung nakaraan nalusaw sila. So, ayan na sila ngayon. Tumutubo na naman. Ayan o, iba-iba. Nagsingit-singit na sila dyan sa may mga ibang halaman. O, may butas pa tong isa. So, ayan, meron pa dito. Kasi yung ibang lupa na ihalo na dun sa ibang halaman, kaya nagtubo-tubo na sila. Siguro meron laman. Kaya, ayan, nagsitubo na sila dyan. Ayan pa yung iba, may mga robusta pa dyan. Ayan, ito yung angel wings. Ayan, dito meron akong emperor at lipstick. Ayan, tumubo na lang din sila dyan, oh. Ayan, kasama nila yung aking hoya. Ayan, meron akong hoya dyan. Bigay lang yan ng friend ko. Humaba na. Ayan, mahaba na siya, oh. Ayan, pero hindi pa siya nag-flowers. Ayan, tas meron pa dito, ito dwarf. Dwarf caladium. Ang ganda niyan pag kumapal. So, ayan yung mga halaman ko ngayon dito. Ngayon tag-ulan. Ayan, meron pang isang, anong tawag dito? Queen of the Night. Ayan, yung kasabay niya nung nakaraan, lima, sabay-sabay bumuka. Tapos, ito na yung aking Giant Pothos. Golden Pothos, ayan. Pumunta na siya dyan sa may aming bintana. Kaya ang gagawin ko ngayon, tatanggalin ko yan ngayon dito. Kasi natabunan na niya yung bintana, madilim na sa loob ng bahay. Ayan, ang lalaki niya, no. Ayan, sobrang lalaki. So, tanggalin ko siya. Kasama siya dito sa mga bugis ko. Yung nasa ilalim, mga bugis yan. Ayan, ito napakalaki ng dahon. Tingnan niyo naman yung dahon niyan. Mas malaki pa sa kamay ko. Yan, oh. Hindi ko nga madakot. Ayan. Tingnan nyo, hanggang siko ko yung laki niya. Hanggang siko. Ayan, ang laki. Ang taas. Kailangan ko na siyang tanggalin. Tumutubo lang naman yan dito. Ayan, ang lalaki ng dahon, no. Sobrang, nung pandemic, ang mahal-mahal nito. Pag giant. Ngayon, tignan nyo naman, tumutubo na lang dito. Sa gilid-gilid.
Ayan, tingnan nyo, magubat na naman, kaya magtatanggal na naman ako ng mga giant pothos. Ayan, meron pa dito. Ayan o, nandito na sa garahe, hanggang bubong na siya. Ayan, tatanggalin ko na rin yan. Ayan. Tara na.
What is this game? I'm so confused. There's actually stuff to do in an R&D game. And this guy's aura. What is that? A 1 in 5K.
Ayan, nagdala pa ako ng gunting.
Hey, can I 6 million?
Madali lang pala siyang
Wait a second. I'm not gonna
tanggalin. Ayan, hatakin ko lang yung ilalim niya.
Aura. That looks
Ayan o. Oh, diba? Ang laki. Sobrang laki.
1XC has. What the hell is that, bro? Also, can I? It's like I can showcase item. Yo, <laughs> Sardine. This is so stupid. Alright, let me get on this lucky rock. And I need to get fishing again. Also, what is that? Spawning trees! What is that? Why is there a fake tree here? I have no idea what is going on in this game. I just need to fish, bro.
Ayan, tapos dito naman sa may bintana, ito yung mas maraming umakyat na pothos. Ayan, tatanggalin ko para lumiwanag sa loob kasi natatabunan na siya ng bougainvillea eh.
This is way
Tapos mas malalaki tong dahon ng pothos, kaya ito ang dapat kong hilain. So ayan, natanggal ko na siya sa may bintana. Ang dami.
Really quickly get the fishing fish, and then I want to show you something else. Alright, I'm going to put this place down. Oh, really? That's like the biggest melon. You can see that. Okay, pumpkin. So, pumpkin is going to be
Ito pa sa gilid ng pader. Ayan o. Ang lalaki din nito. Ayan, naputol. Ayan. Ang haba ng ugat niya. Hanggang dun na sa ilalim. Ayan, hatakin ko lang. Ayan o. Habang umaakyat siya sa bahay, lumalaki yung dahon niya. Palaki ng palaki habang umaakyat siya. Palaki ng pa-giant ng pa-giant yung mga dahon niya. Ayan o. Pansinin nyo, yung ilalim, maliliit yung dahon. Tapos yung pinakataas niya ang lalaki. Kapag umakyat pa yan ng mas mataas, siguro mas malaki pa yung mga dahon niyan.
Summer Quest Noodle Certified. Alright, I covered this in the past and it looks like a reality put it in my game. You know what? I'm not complaining. I respect that this looks like that is what. Holy! Alright, let's look at this.
At ito na yung huli. Ayan, yung nandito sa may garahe. Ayan, ang lalaki ng dahon. Ang taas na kasi. Ayan. Tanggalin ko na to. Ayan, di lumiwanag na.
Oh. Kaya lang may mga ano-ano siya, parang maliliit na ugat. So, ito na yung naputol ko. Ang dami, oh. Ayan. Pwede yung ibabad sa tubig kung hindi nyo pa matatanim. Tanggalin nyo lang yung per nodes niya, tapos ibabad nyo sa tubig. Ayan, ito pa yung iba. Ito, ang laki, oh. Ang laki talaga. Parang payong. Ang laki niya. Ayan, sobrang laki. Oh. Tingnan niyo yung dustpan doon. Yung kulay blue. Ayun, oh. Yung dustpan na yan. Ay, dustpan. <laughs> Basurahan pala. Ayan. Tingnan nyo kung gaano kalaki sa dahon. Mas malaki pa yung dahon kaysa dun sa basurahan. Ayan, oh. Tingnan nyo naman yung laki niya, oh. Napakalaki talaga. So, yan muna sa ngayon. Till next video. Thanks for watching. Bye-bye. Ayan, lilinisin ko muna itong mga naputol ko. Gugunting-guntingin ko muna. Ayan, meron pa dyan maliit. Tinira ko talaga yan. Para hindi naman ako maubusan ng ganitong pothos. Ayan. Gugupit-gupitin ko na lang muna ito. Thanks for watching.